Nako, natural lamang na may aksyon ang kampo ni P B B M dito nga sa kuno ay pasimuno ng pulburon video na si Harry Roque. Yan naman ay alam na ng mga kababayan natin mulat sapul pa lang. Yung sinisigaw na itong si Harry Roque na bangag, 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 pinamumunuan daw tayo ng bangag. Nakikita niyo po ba kung ano itsura ng isang Harry Roque ngayon? Mas malala pa sa isang bangag. Yung kanyang itsura na lugmok, desperado, sige, may pera ka. Alam natin may pera itong si Harry Roque. Pero hindi masaya ang buhay ng isang katulad ni Harry Roque na nagtatago sa batas at kailangang, kailangang humingi, mag-apply ng asylum sa isang or sa ibang bansa, syempre. Napakasaklap, napakahirap na buhay niyan. Ginusto mo yan, pinili mo yan, kaya danasin mo at deserve mo yan. <laughs> Tapos ngayon, sana makitaan natin ng konting pagsisisi, konting pagpapakumbaba itong si Harry Roque. Hindi. Ang tigas ng bungo, ang tibay ng sikmura ng isang Harry Roque. Na akala mo talaga, uh, siya ang batas. Kaya niya ang batas. Kaya niya lahat ng tao. Di ba nga napabalita na kuno ay magaling magpabagsak daw siya ng gobyerno. Oh, yan talaga? Yan talaga ang layunin ng isang katulad mo na abogado, magpabagsak ng gobyerno? Ang galing naman. <laughs> O, eto. So may kaso na naman itong si Harry Roque. Ito ay recommended na po at siguradong dapat, dapat uh, pagbigyan ng pansin or, or kahit papano ay ituon ang pansin ng gobyerno sa isang ito dahil una, ang dami na pong ang dami na pong uh, negatibo na imahe ng ating bansa dahil nga sa mga katulad ni Harry Roque. Kagagawa niya ng mga taong nasa paligid ni Digong. Nung una, okay pa sana to eh, katulad ng madalas kong sabihin. Pero yun nga, dahil may sariling interes, may pansariling pagnanasa at kung anumang ambisyon na hindi niya kayang abutin nang walang sinasandalan, ayan, nakisa, nakikisandal na naman. Ngayon nga, sa mga Duterte. Ito yon, posibleng irekomenda nga na sampahan ng kasong cyber libel atong si Harry Roque. Matapang yung nagturo sa kanya na isang dating D D S vlogger na kuno nga, etong si Harry Roque ang may kinalaman. Ngayon, makikita niyo sa mga live na itong si Harry Roque dyan sa the Netherlands, hindi, hindi, hindi talaga nawawala ng, ng patutsada etong isang ito sa kuno ay pagiging bangag ni P B B M. Hanggang dyan na lang yung issue nila. Yan na lang ang pwede na lang maibato na issue.
At ang, ang, ang seste, paulit-ulit na lang. Pabalik-balik na lang yung issue na yan. Yung kuno ay panawagan nila na hair follicle test at kung ano-ano pa. Hmm. Ayan. Ang sabi dito, iginiit na itong si Harry Roque na si Pangulong uh, Marcos Junior lamang daw ang maaaring magsampa ng kaso laban sa kanya kaugnay ng naturang video. Hmm. Hmm. Ay di, sige, kung yan ang gusto mo, baka sakaling sa isang araw, talagang ang presidente na po ang um, yung tinatawag na papalag dito sa ginawa mong ito, Mister Harry Roque. Napakababang uri. Katulad ng madalas kong sabihin, napaka-sleazy ng kanilang gustong klaseng klase ng laban. At eto nga yung laban ng, ng, na, na kadalasan personalan na lang, kadalasan matinding siraan na lang dahil hindi nga makitaan ko no na pwedeng ibato sa nasa Malacanang. Walang, walang totoong issue etong mga ito laban sa nasa Malacanang. Yan yung nakikita po ng maraming kababayan natin. Good luck.